But wait! Alam niyo ba ang kulturang popular o pop culture? Ano ba yan? Na, sabayan niyo ako at ating halughugin kung ano nga ba ang kulturang popular. Sige!
Ano nga ba ang kulturang popular? Kung noon, radyo, dyaryo, telebisyon at magasin lang ang ating media para malaman kung anong uso, anong sikat at anong ang popular, sa panahon ngayon napakamoderno na ng teknolohiya at napakadali na para sa mga tao na makiuso at magpauso sa pamamagitan ng lahat ng uri ng media. Bakit ba napakaimportante sa mga taong makasabay sa uso? Ano nga ba talaga ang kulturang popular? Ating alamin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng uso o mas formal na kilala bilang kulturang popular.
May apat na basic na dahilan kung bakit kaya nabuo ang pop culture o tinatawag na kulturang popular. Ang pangangailangan ng itinakda ng negosyante o latag ng pangmasa o komersyal na kultura ay ginagawa ng tao.
Ang pangangailangan na itinakda ng negosyante. Minsan, hindi minsan, talagang yung mga negosyante ay meron talaga silang mga estratehiya paano nila hihikay, hihikayatin yung mga tao na bibili talaga sa kanilang produkto. Kadalasan makikita natin sa labas ng kanilang label o label ng kanilang mga produkto, di ba? Makikita natin yung S P F fifty na mga lotion, kahit na minsan, di ba? At sa totoo naman talaga yung ang ating mga skin naman talaga ay um, S P F thirty lang talaga yung kaya niyang i-absorb kasi maliliit yung mga pores ng ating mga, uh, balat. Nagkakaroon din ng mga advertisement yung mga negosyante kasi dahil dito mas nakikilala yung produkto nila. Uh, 'di ba? Kapag sikat yung nag-a-advertise ng kanilang pro- produkto, 'di ba? Ki, uh, tatangkilikin talaga ng mga, um, mga mamimili. Halimbawa naman sa pangangailangan ng mga negosyante ay ang pagiging maputi. Tayo mga Pilipino kasi, 'di ba, gusto tayong pumuti. Kaya maraming nagsisilabasan ng mga gluta drip kahit naman hindi talaga aprobado ng mga, um, anong tawag dito, hindi pa aprobado ng B F A D. Dahil dito, napipilitan, di ba? Napipilitan yung mga negosyanteng bumibili talaga o tumatangkilik sa kanilang produkto. Kasi nahihikayat sila sa kanilang, ah, pamaraan ng mga negosyante. Kasunod naman ay ang latak. Ano nga ba ang latak? Um, ang latak ay ito yung mga produktong panghalili o alternative sa mahal at ito yung mas mura. Halimbawa nito ay N P A D S, barbecue sa kanto, isaw sa kanto. Kasi mas nakakamura tayo kapag bumibili tayo. Maging wise buyer tayo kasi minsan mahirap, hindi minsan, talagang mahirap talagang maghanap ng pera. Diba? So maging wise buyer tayo. Sunod naman ay ang pangmasa o komersyal na kultura. Magkapareho sa orihinal pero mas mura. Yeah, kasi yung tao kapag nakikita yung, ah, mga sale, ang bilis-bilis talaga nating mag, ah, mm, mahuhumaling. Yun. Bumibili tayo ng kanilang produkto kasi sale. Nagkakaroon sila ng twenty-five percent. Kahit naman, di ba, yung patong nila ay half naman sa presyo, di ba? Na ano tayo sa kanila, na tatangkilikin talaga natin. Ang kulturang popular ay isang napakahalagang bahagi ng lipunan na patuloy na nagbabago at lumikha ng mga bagong pananaw at karanasan. Sa pag-aaral sa kulturang popular, maaring makita ang mga pagbabago sa pananaw ng mga tao, mga paboritong kagamitan, estilo ng pamumuhay at mga aktibidad na nagsasalamin sa kasalukuyang estado ng lipunan. Halimbawa nito ay ang kulturang popular ay may malaking impluwensya at malalim na impluwensya sa pag-iisip at kilos ng mga tao. Maaring makikita ito sa musika, pelikula, telebisyon, social media at iba pang plataporma na nagbibigay daan sa pagpapalaganap ng mga ideya at paniniwala. Pangalawa, ang pagbabago sa panlasa. Um, nagtutulak ito ng pagbabago sa panlasa ng mga tao. Ang mga trend sa fashion, musika, sining at iba pa ay patuloy na nagbabago na nagresulta sa pag-unlad at pag-ibulba ng kultura. Pangatlo, ang pagpapahalaga sa identidad. Ang kulturang popular ay nagbibigay ng paraan para sa mga tao upang ipahayag at ipakita ang kanilang sariling identidad. Maaring maging inspirasyon ito para sa mga ah, para sa pagbuo ng mga individual na pananaw at karanasan sa buhay.
Pang-apat, ang global phenomenon. Sa panahon ngayon, ang kulturang popular ay hindi limitado sa isang lugar o bansa. Sa tulong ng teknolohiya at komunikasyon, di ba, makikita natin yung mga trend at ideya ay maaring kumalat ang magkaroon ng impluwensya sa buong mundo. Panglima, ang pag-unlad at pagsulong. Kumbaga, ang kulturang popular ay nagpapatuloy na nag-uunlad at nagbabago. Ang pagtanggap sa mga bagong ideya at pananaw ay nagpapalakas sa kultura na nagbibigay daan sa pag-unlad ng lipunan. Um, sa pangkalahatan, ang kulturang popular ay isang mahalagang bahagi ng lipunan na hindi lamang nagbibigay ng aliw at libangan kundi nagbubukas din ng mga pintuan para sa pag-unlad. Ang pag-unawa sa kulturang popular ay mahalaga upang mas maintindihan ang kasalukuyang lipunan at makilahok sa mga usapin at pagbabago nito. Sa kulturang popular na mensahe, isa sa mga pangunahing bagay na dapat gawin ng tao ay maging kritikal at mapanuri. Hindi lahat ng uh, popular na mensahe ay may katotohanan at may kabuluhan. Kaya mahalaga na suriin natin ang mga ito bago tayo magtanggol o sumang-ayon. Ang pagiging mapanuri ay napalawak ng ating pag-unawa at nagbibigay daan sa atin na magkaroon ng mas maraming kaalaman sa mga bagay-bagay. At bilang, bilang tao din o bilang buyer din, maging wais tayo. Kasi ito ay nagbibigay sa atin ng pagiging matalino sa pagbili at pagpili ng mga produkto o serbisyo. Ito ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng paggawa ng pagsusuri sa mga benta, uh, kung mahalaga, uh, kung ma- yung bibilihin mo ba ay sobrang need mo talaga, eh, yun, susuriin mo talaga para hindi ka gastos-gastos ng pera. Paghanap ng feedback mula sa ibang tao, pagsusuri ng mga detalye tulad ng presyo, yung quality o yung kalidad, yung halaga, gaano ito kaimportante sa iyo, di ba? Sa pamamagitan ng pagiging wais na mamimili, maaari nating matiyak na ang pera natin ay ginagastos sa mga bagay na may tunay, ya, may tunay na halaga at magbigay sa atin ng kasiyahan o benepisyo.
Kuan pod kanang marketing strategy.
Magubos ta gamay kay dili naman siya maminsan kung ang tao kay dito mo siya padulong tanan. Nato ta gamay ma'am para naa siya mahatag.
Okay, kuya. Thank you.
Thank you, yeah.
Wow, grabe! Yun pala ang kulturang popular. Nag-enjoy ba kayo sa aming vlog? Kung nag-enjoy kayo, halika't mag-subscribe at mag-like sa aming video.